Pasok mo dito sa CR, meron ditong treasure. Ayun o yung treasure, oh. Buwisit, di ba? Aba, pinagmamalaki ko sa lahat kaya electric fan na yan. Ito, kakaiba talaga siya. Sobrang rare na itong electric fan na to. House tour challenge to. Ito yung motor natin, oh. Tapos ito yung harapan ng bahay ko. Ay, natignan nyo. Pinto pa lang, panalo na. Pagbukas natin, ay na makikita natin yung mga pintura at mga tambak. Ito yung kakaiba sa bahay ko. Di ba may pinto na doon? May pinto pa ulit dito, syempre. Ay, no, di ba? Pagbukas nyo, ay, no, makalat pa rin, syempre. Ano ba pinagbago? Yung kisame, yung kakagawa lang, parang masisira ulit to. Tapos, pagtalikod natin, nandiyan yung lumang scooter ko. Tapos, tambak-tambak na labahan. Tapos, ito na pinakamaangas na ano, ayun, no, pinakamaangas na lababo sa buong mundo yan. Ako lang meron yan. Tapos, pagpasok mo dito sa CR, meron dito treasure. Ayun o yung treasure, oh. Buwisit, di ba? Aba talagang meron yan ngayon. Ngayon, tapos kunwari, meron tao sa CR, hindi mo na siya kailangan katukin. Ito yung kagandahan sa CR natin. Ayun o, sisilip ka lang dyan. Pwede alam mo na kung meron tao sa CR. Hindi ka na makakaabala. Tapos, punta na tayo sa kwarto, syempre. Ayan, bubuksan na natin yung kwarto. Meron dito mga gamit, mga kakaiba. Unique talaga. Yung pinagmamalaki ko sa lahat. Kaya electric fan na yan. Ito, kakaiba talaga siya. Sobrang rare na itong electric fan na to. Sa buong mundo yata ako na lang meron na ito. Tapos itong compact na keyboard, oh. Oh, di ba? Ito talaga, sobrang cool na talaga niyang keyboard na yan. Tapos itong PC niya, no? Sobrang linis din yan. Tapos dyan ako kumakain. Tapos ito yung higaan ko. Siyempre, meron din tayo namang aircon. Ayun yung aircon natin, no? Pero hindi lumalamig yan, mga pre, ah. Painit yan kasi kailangan ko ng heater. Lamigin kasi ako eh. Tapos, meron din tayong uling dito. Siyempre, pag gusto ko mag-ihaw, tas ayaw ko na lumabas. Yan o, uling na uling yan, mga pre. Tapos dito ako nag-iihaw. Yan o, yan o. Maraming maraming salamat sa panonood, mga kakulot. Doon lang tayo sa legit.